Tingnan natin to. Battle of Mactan, Battle of Yultong. Yultong, pre. Magkano ba, te?
7?
Ay, may tagawak tayo.
Ito lang ate, 7.
Magkano, te?
Ha?
Magkano? Te!
30.
Te! 30? Te! Paano nga?
Ako na video. Ay, sa mag-video ko yun, di ako marunong mag-video.
Lain yan pre, long range yan oh. <laughs> Pipe bomb! <laughs> Gago siya naman.
Oh! It's your boy, JZNL, kasama si Ashley at si ano, si Jezreel. Di inaasahan pagkakataon na magkikita kami tatlo. Classmate kami ng grade 8. Eto na, maglalaro tayo ng, ano tawag sa laro na to?
Tangga.
Ano po?
Tangga.
Bangka.
Tangga.
Batangas.
Tangga.
Tangga. Ah, tangga. Parang may maganda patugtugin. Ano, wait lang. Tara, tara. Bo, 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 bo. Wala. Ah, tira ka lang. Tira ka lang. Ano to? Detective Conan to eh. Wow! Pre, sayo muna tayo.
Tama ko sa sawi.
Ah, kailangan ano? And Jingo. Tara, tara, tara. Galit, galit, galit si Kuya, galit, galit. Lasa mo, pre. Magtitrip tayo dito sa Barilan. Papatugtugin natin yung ano, ba tawag doon? Squid Game. Tara, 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 tara. Tao po. Tara, tara, tara. Pumayag, pumayag. Ayan yung mga kalahok sa Squid Game.
Pag di sila nakapasa, sila yung babarilin.
No. Ito ya. Ano dito, 30 peso lang. Oy! Huwag ka tatawa. <laughs>
Lain yan pre, long range yan oh. <laughs> Pipe bomb! <laughs> Patay na mo pre. Ay, hindi mamamatayan eh. Okay.
Onion rings, ito yung nakuha natin sa Battle of Yultong. Talagang nakakabusog. Ito yung halos magbuwis buhay tayo. Magpakamatay. Sumumok ng dugo. Tapos ito lang makukuha natin.
<laughs> Onion rings.
Onion rings, talaga mabisa.
Hindi inaasahang pag
Ito pre, oh, taya dito, ano eh, piso. Tapos baso. Paano po makakuha ng baso dyan?
Mga pangalan.
Ah, glass. Kailangan nakasakto, no? Tara, laro tayo. Ano, pwede po pa-request, pahawak po kami habang nag-ano. Kasi kailangan po na... No, pasukin ko talaga. <laughs> Let's go, let's go! It's your boy, JZNL, kasama si Ashley at si, ano, si Jezreel. Di nasa pagkakataon na magkikita kami tatlo. Classmate kami ng grade 8. Eto na, maglalaro tayo ng, ano tawag sa laro na to?
Tangga.
Ano po?
Tangga.
Bangka.
Tangga.
Batangas.
Tangga.
Tangga. Ah, tangga. Parang may maganda patugtugin. Ano, wait lang. Tara, tara. Tara, pre, binigyan na kita, pre. Alam ko na natin sa inyo.
Alam ko naman na sexy ka, maganda ka at kikay, maganda ka at kikay.
Ano, pre? Yun. Gagawain yung ano talaga, gagawa ng ano, ng way para makano tayo ng video natin.
Girl, girl,
Sabi piso po. First time po namin sa lugar na to. Ano po ba lugar to? Ano po lugar to? Dasma ano po siya. Ay, taga-Pasay pa kami.
Paano mechanics, tol? Paano
Wala.
Ay, wala.
Ah, ginawa lang. Ah, gayo ka lang, gayo ka lang. Gayo ka lang. Ano to, detective ko ano eh.
Mo, para pwede ka sa aking
Kailangan pala. Meron nga ako nito. Dito, sa tingin ko dito ako si swerte.
Kailangan check talaga.
Dapat hindi siya tatama sa board.
Kailangan matamaan yung
Dapat hindi siya tatama sa
sa gitna.
Pre, may secret detective kasi dyan, pre. May mga secret detective dyan. Wow! Pre, sayo muna tayo.
Pasok, pasok, no? Pasok.
Dapat huwag ka sawi.
Ah, kailangan ano? And that is jingo. Tara, tara, tara. Galit, galit si Kuya, galit, galit.
Nasa mo, pre. Hindi, patalbogin mo dito. Patalbog ulit.
Ulit.
Ulit. Ulit yun, ulit.
Ulit ba yun? Ito, pre, ah.
So, wala, sige na.
Wala na akong papel dito eh.
Parang mas malaki yata. Ikaw,
Ulit pala yan. Mali.
Sado, sado muna, sado.
Sato, pwede po ba yun?
Sado.
Salamat po. Ah! Ah! Guys, so may barilan. To point of view.
Te, barado.
Ito ang pinipilahan. Ano, katabi lang po ni Neneng B. Ano talaga, pero baril po siya. Eh, order tayo hotdog.
Kung saan nga may masarap.
Masarap. Dapat tinitikman. <laughs> Gatasan mo eh. Isang ano po? Ano po, live lang po sa ano, KMJS.
Kano daw?
Wala nga, ayaw nga sabihin eh.
Pag si ate natamaan.
Ate, pag kayo natamaan, te, ano pong
Anong tama nun? Ano po tama nun?
Multa daw kayo dyan, pa magkakapasayan.
Ah, kami magbabayad.
Magtitrip tayo dito sa barilan. Papatugtugin natin yung ano, ba tawag doon? Sa Squid Game. Tara, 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 tara guys. Para may thrill. Eh, pwede pa po ba, ano, may request lang po kami. Mapasound lang po namin para may thrill po yung pagbabaril. Sound? Baka po. Tara, tara, tara. Bayag po kayo. Opo. Squid Game. Tara, panoorin natin sila. Nagsasanay sila bumarel. Ayan yung mga kalahok sa Squid Game.
Pag di sila nakapasa, sila yung babarilin.
No. Squid Game, pre. Ito. Maghati kami ng ano, ng isang barel.
Magkano yan, te?
12 daw, pre. Tig-anim tayo. 35 divided by 2 is kailangan makanim tayo.
Kailangan maka-anim ka, pre. Pag di ka naka-anim, babarilin.
Te, pwede pa ako kako, te.
Papapang.
Stand mo na lang.
Saglit lang po, saglit lang po.
Bukas magdadala ko stand para sa'yo, ah. Oh.
Mamaya na ito bayaran natin. 35.
4, 6, 7.
35 ba? Oh, magkano ba, te?
Pito?
Ay, may tagawak tayo.
Ito lang ate, pito.
Magkano, te?
Ha?
Magkano?
30.
Te!
30?
Te! Paano nga?
Video. Ay, sa mag-video ko yan, siya marunong mag-video.
Meron tayo target dito. Kailangan natin supuan. Fire the hole! Nakaka-curious eh. Bayaran muna kami.
Wala nang bala. Gusto ko maraming bala.
Ito, maganda tong sound na to.
Download the app and order now.
Bagay na bagay sa ano namin.
Hindi na maraming bala.
Kailangan ilan po yung kailangan namin maano, ma-shoot.
Paano po pag 12?
Ito pre, James Bond pre oh.
Tig-anim na po kami. Tig isang ano.
Tingnan natin to. Battle of Pacdan. Battle of Yultong. Yultong pre.
Practice na kami para sa ano. Kakalaban namin kay Nelep.
Yes. Yeah, halika kayo dito. Side run dito. Ah, laro lang kayo dito ya. Ano dito, 30 peso lang. Oy! Huwag ka tatawa. <laughs> Dalawa.
Bala ko.
It's time to rock and roll. Okay?
Putang ina mo. <laughs> Lahi niyan pre, long range yan oh. <laughs> Pipe bomb! <laughs> Tanga na, gisa mo. <laughs> Gago siya namatay. <laughs> Agisa mo pre.
Wala na, pre. Wala na, inubos mo. Wala, inubos. Wala na.
La, meron pa.
Meron pa, meron pa.
Barado te, barado. Agisa mo pre. Putang hindi mamamatayan eh. Okay.
Wala yun, wala yun. Wala, wala na, wala na.
Bawal mo.
Kahit mga tapunin namin, huwag niyo. <laughs> Fire na.
<laughs> Wala na.
Te, salamat te, ha. Salamat po sa inyo.
Dapat pinalabas mo ako dito.
Ano te? 6. Ay, 7.
Anim. Wala yun, wala yun.
Hindi, ito lang kulay blue sa amin.
Wag na, wag na. Yaman ko, wag mo na po.
Dapat pinalabas mo ako kanina para maganda yung gano'n.
<laughs>
Wag na, wag mo na pa si ate. Te, salamat te, ha.
Okay na.
Okay na.
Okay na, ito naman mo.
Let's go.
Yun.
Yun, may ano tayo, 30 peso onion rings.
FT. May FT pa yan. Sana may ano, may sound trip pa yan.
80 pesos.
Oh.
Onion rings, ito yung nakuha natin sa Battle of Yultong. Talagang nakakabusog. Ito yung halos magbuwis buhay tayo. Magpakamatay. Sumumok ng dugo. Tapos ito lang makukuha natin.
<laughs> Onion rings.
Onion rings, talaga mabisa. Salamat po.
Hey, bro.
Tara, tara.
Hey bro.
Wake up your wild side with new Old Spice Night Panther.
Salamat po. Teb, okay naman po kayo.
Bye-bye po.
Bye-bye. Ganda ni ate. Ganda niyo po. Siguro kung bata-bata lang po kayo, pupormahan ko po kayo. Bye-bye po. Pre, nakakuha tayo, pre.
Gago ka. <laughs> Raulo.
Tara, kain na tayo.
Ibang klase wala.
Tara, kain na tayo. Ito yung kakainin namin.
Naging ano pa kami.
Ano yung tugtog natin, pre?
Salamat sa ginagawa.
<laughs> Ano yung tugtog natin? Umalis sa isipan na.
Kita ko na may kahalikan ka.
Let's go!
Alam ko din kasi kaibigan ka. Di ko rin alam, di ko kayang iwan ka.
Ka, bumalik ka na.
Di ko maalis sa isipan na.
Dead sa isipan na.
Kita ko na may kahalikan ka.
May tubig ako dyan, bye.